Hawak ng pulisya sa Davao City ang isang lalaking nanakit daw ng dalawang pulis. Dinala sa police station ng lalaking nagpakilalang abogado para makausap ng mga otoridad. Pero pagdating doon, bigla itong nagwala. Makibalita tayo kay Sheila Vergara Rubio ng G M A Davao.
Ah, sige. Gisira man gyud ko, ma'am. Siraon ko pud nako na sila karon. Ah, kinsa man? Ha?
Nagkatensyon sa loob ng Buhangin Police Station sa Davao City kaninang madaling araw dahil sa pagwawala ng isang lalaking nagpakilala bilang Attorney Alfredo Tan. Dinala siya sa istasyon dahil nambugbog umano ito ng dalawang pulis ng Mobile Patrol Group.
Nangulata jud ba ka sa ila?
Wala ko nang kulata. Unsa man akong kulata? Ha? Kasi mo ginahimo diri? Kaniya ka diri ba? Oh, ano di mo kuha ni? Kuha ni? Kuha ni? Kundi tiraw ta ka. Ha? Tirahan ni.
Tila hinamon pa ni Tan ang mga pulis at nagmatigas na hindi papasok sa selda. Kaya naman buong puwersang nagtulungan ang mga pulis doon na maipasok sa kulungan si Tan para tumahimik at kumalma. Ayon sa deputy officer ng Buhangin Police, inaresto si Tan sa isang ospital sa lungsod. Nagpunta raw doon ang mga pulis dahil rumesponde sila sa reklamo na nakaharang daw sa kalsada ang isang sasakyan. Pag-aari daw ito ni Tan. Nang kausapin siya ng dalawang pulis, bigla itong nanakit.
Dili amo lang ta siyang ipasabdyo na lingkod lang siya mintras mastoryahan pa nato. So nag nagbayolente man siya dire, so wala ko'y laing makuan kundi isulod na lang ginamo sa selda.
Inamin ni Tan na nakainom siya, pero itinanggi niyang sinaktan niya ang dalawang pulis.
Wala ko kulata dito. Kani ang problema karon. Mo ni di gina ko ni di gina ko ni palampason.
Sasampahan si Tan ng reklamong paglabag sa Land Transportation and Traffic Code dahil sa pagmamaneho ng nakainom at reklamong direct assault. Sheila Vergara Rubio, Nagbabalita, Pilipinas.